Hello, magandang gabi mga mamshi. Ako'y dumaan ng kordero at ito ang aking naabutan, itong dalawang ito. Birthday daw niya kasi bukas. Kaya ayan, ngayon sila nag-celebrate. At ito namang mga ito ay tinatakot si Lucas ng ipis. At alam naman nilang natatakot si Lucas dyan sa ipis na yan. Hindi na naawa sa bata eh. Ayan. Naku, sigaw ng sigaw si Lucas sa takot sa ipis. At ayaw pa talagang tigilan. Ay, akala ko'y aalis na at siya'y bumalik pa pala eh at tatakutin pa si Wowo. Ay, tunay naman itong mga ito. Ayaw pang tigilan ng bata sa kakatakot. Naku, baka mamayang gabi ay hindi yan makatulog. Siya kayo. Lagot kayo sa tatay niyan. Hmm. Ayaw pa rin tigilan at pinakita pa. Naku, naku, naku naman talaga kayo. Yan, umalis na tuloy. Ayaw pa kasing tigilan.